Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagperma na nga po ni Pascal Siakam ng bagong kontrata. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kukuha na nga po ang Los Angeles Lakers ng bagong center. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na N B A insider na si Adrian Wojnarowski ng E S P N, nagkasundo na nga po ang kupunan ng Indiana Pacers at ang kampo ni Pascal Siakam na pumirma na siya sa kanilang team ng four-year, one hundred eighty-nine point five max contract extension. Hindi na nga po nagsayang pa ng oras ang Indiana Pacers sa pagbibigay ng bagong kontrata sa kanilang superstar since ayon nga po sa bagong rules ng N B A, pinapayagan na nga po ng liga ang mga teams na papirmahin na nga po ng kontrata ang kanilang mga sariling manlalaro na magiging free agent na ngayong offseason matapos lamang ang N B A Finals. Ayaw na rin naman nga po nilang pakawalan pa si Pascal Siakam dahil bagamat man nga po kinapos ang kanilang team sa kanilang kampanya sa playoffs sa pagkakatalo nga po nila sa Boston Celtics sa Eastern Conference Finals, ay napakalaki rin naman nga po ng inaambag nito para maging competitive ang kanilang lineup. At sa kanyang pananatili nga po sa Pacers, ay inaasahan na nga po na mas mananatili nga po silang contender sa East since plano rin naman nga po nilang gumawa ng ibang malalaking move. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan, ang balitang kukuha na nga po ang Los Angeles Lakers ng bagong center. Kasabay nga po mga katrops ng pagkuha ng Los Angeles Lakers ng bagong head coach, ay ibinulgar na rin naman nga po ni Ian Begley na isang bagong center nga na po talaga ang target na makuha ng Lakers sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. At isa na nga po dyan ay walang iba kundi ang seven foot one na batang big man na si Kel'el Ware ng Indiana na nag-average nga po sa college ng fifteen point nine points, nine point nine rebounds, one point five assists at one point nine blocks per game. Maliban na rin nga po dyan ay napakalaki rin naman nga po ng potensyal nito na maging best center sa N B A kung sakasakali mang maayos ang pag-handle sa kanya. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit siya ang gustong makuha ng Lakers since plano nga po nila itong itandem kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Ngunit dahil nga po sa angking talento at potensyal ni Kel'el Ware, ay mahihirapan nga po ang Lakers na makuha ito gamit ang kanilang seventeenth overall pick since marami rin naman nga pong ibang team ang interesado sa kanya. Kaya plano na nga po ngayon ng Lakers na gumawa ng trade sa mga susunod na araw para makakuha nga po sila dito ng isang top ten na pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft na magagamit nga po ng kanilang team upang makuha si Kel'el Ware.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.